Dito po tayo ngayon upang alamin kung ano nga ba ang kahulugan ng oligopolyo. Ano nga ba ang oligopolyo? Ito ay nagkakaroon ng dominasyon sa sistema ng pamilihan. Sa madaling salita, ang oligopolyo or cartel, marami ang nagtitinda ngunit walang kompetisyon.
Ang eksenang ay pulong na pagtitipon na isang lihim na tinawag ni Don Pablo bilang isang family meeting at hindi opisyal na board meeting. Ang layunin ay wakasan ang price war o walang kabuluhang kompetisyon na nagpababa sa kanilang kita sa loob ng tatlong buwan. Malinaw na tinukoy ni Don Pablo ang kanilang pananaw. Dapat silang mga kumpanya ang makinabang, hindi ang mga consumer. Ang kasunduan, kolusyon. Ipinakita ni Don Pablo ang kanilang simpleng solusyon, isang kolusyon o sabwatan sa presyo. Nagkasundo ang lahat na sabay-sabay na magtataas ng presyo. Sa huli, napilitan si G. Ramirez na sumunod.
Oh, sige, sige.
Sugod na ta. Asa naman to si Madam Bilby? Ujo, asa naman to siya magsugod na naman. Sugod na ta. Langay-langay man niya. Wala ka ba taron? Tawag kita. Ay! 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 Okay, makay ka na abot. Karon ko nakamata. Sorry guys.
Ang ipinakita ay pagpupulong ng mga negosyante at nagkaroon ng sabwatan sa pagbebenta at pagbili ng sasakyan. Ito ay nangyayari sa pagitan ng mga car dealers o used car sellers para kontrolin ang presyo. Pagsasabwatan sa presyo, nagkakasundo ang mga kalapit na dealer o nagbebenta ng parehong brand na huwag ibaba ang presyo ng isang partikular na modelo. Sa ganitong paraan, walang tunay na kompetisyon sa presyo at napipilitan ang mamimili na bayaran ang mataas na halaga.
Asa man ta mo sakay? Sa service. Dili magka na lang ta. Ayaw, ira kay na ay. Ako ang service kita. Dito sa ko sa sports car na.
Ang monopsonyo ay dito ang marami ang nagtitinda, ngunit isa o isang grupo lamang ang mamimili. Ang presyo ng kalakal ay nasa kontrol ng bumibili.
Narito ang isang halimbawa ng monopsonyo.
Ang kalagayan ng guro sa pampublikong paaralan ay sumasalamin sa monopsonyo dahil ang Department of Education ang nagsisilbing nag-iisang mamimili ng serbisyo ng mga guro sa buong bansa.
Iisa ang nangingibabaw na employer, maraming nagbebenta, mayroong libu-libong individual na nagtatapos ng edukasyon at naghahanap ng trabaho bilang guro sa pampublikong sektor. Ito ang supply ng mga guro, isang mamimili, ang Department of Education, DepEd, ang tanging ahensya ng gobyerno na lumilikha ng mga posisyon, nagtatakda ng mga kwalipikasyon, at nagbabayad sa lahat ng public school teacher.
Ang Philippine National Police ay isang monopsonyo. Hindi kontrolado ng P N P ang lahat ng pamilihan, ngunit sa konteksto ng pagkuha ng mga kagamitan at serbisyo na eksklusibo sa pagpapatupad ng batas, sila ay kumikilos bilang isang nag-iisang mamimili. Kaya, sa mga partikular na merkado na may kaugnayan sa seguridad at depensa, ang P N P ay nagpapakita ng katangian ng monopsonyo.